Guys, napanood nyo ba yung nangyari kay Kerwin Espinosa?
Okay.
Yung isang drug lord sa Albuera, Leyte, tatakbong mayor tapos nabaril.
Sniper ang ginamit.
And sa loob lang ng ilang oras, o let's just say uh, sobra twenty-four oras, from naghihingalo, biglang gumaling, one hundred percent bumalik yung full energy.
Gamit sila ng sniper, baka meron dito sa kanila na magaling sa snipe. Kaya kumal buti na lang, hindi ako napuruhan.
<laughs> And the good thing pa, eh, nagpipinkish-pinkish pa yung mukha.
Ako, kinakabahan ako, hindi para sa pamilya, ah, hindi para sa akin, kundi sa pamilya ko at ang mga state na worry sila at
Eh, gusto sanang tanungin ng mga ibang kababayan natin kung ano daw rejuvenating set na ginagamit ni Kerwin. Dito natin makikita, magiging best actor talaga yung mga tao kahit hindi naman aktor o artista.
kinabahan, hindi lang sa akin, pati yung mga sarili nila.
Kapag eleksyon na, may nag-iiyak-iyakan, ah, kumakain sa baso, nakikisama pati sa mga tambay.
Kaya manawagan ako sa ating House of the Congress, Speaker Martin Romualdez, na sana
<laughs> Grabe no, ang daming mga kalokohan talaga. Kung hindi patayan, mga, ewan ko na lang, nagiging joke na yung politika sa Pilipinas.
mabigyan ako ng security, pati yung mga state ko at yung pamilya ko.
Mas lumala pa talaga ngayon. <laughs> Kagaya nito.
Uh, kay Presidente, uh,
Eh, sino ba naman maniniwala, guys? Naghihingalo ka, eh, sa loob ng twenty-four oras, gumaling ka kaagad.
sana din mabigyan mo ko ng pansin ang nangyari sa akin.
Diba? Okay, sabihin natin dalawang araw, tapos nakapag-live ka na, pinkish pa yung mukha mo, parang walang nangyari.
Sa Comelec, uh, sana matupad nyo na, matupad, matupad nyo kagad ang aking security para sa kaligtasan ng aking pamilya at state.
Eh, dito natin masasabi siguro uso ngayon yung anting-anting, kaya ganyan biglang, yan, ba, yan siguro yung sikreto niya, no? <laughs> Biglang gumaling. Eh, kaya siguro hindi nakapagtataka yung mga mag-a-abroad sa atin, maraming mga laglag bala o may mga balang dinadala sa ano, abroad, no?
Tuloy pa rin ang laban, walang magbabago
Baka yun yung naging uso na dito sa Pilipinas, isa sa mga proof yan na epektibo.
Porsigido
O, tingnan mo naman, biglang gumaling.
talaga na ng Panginoon
Eh, sino ba naman maniniwala sa mga ganyang drama, di ba?
para sa atin na sa pamilya ko sa Albuera.
Umiyak pa yung ano niya, assistant niya. Di ba? O, best supporting actor, o, pang FAMAS award yung mga galawan talaga ng mga to.
Hindi talaga inano na mamatay ako. Oy, yabag ka.
O, tingnan mo ulit to. Eh, ayan, naghihingalo siya, guys, oh.
Yabag ka nga, mingon kag scripted.
Tapos, ang sabi niya pa talaga dito, tinira siya ng sniper.
Ikaw kuno'y pagpaigo bala.
Guys, kung hindi ka naman na, uh, hindi ako magaling sa baril, ha, pero from the word sniper, guys, eh kahit sabihin natin hindi na ulo yan, wasak, wasak yung katawan.
Sa scripted. Na na scripted nga. Na, kung ano, yan, niya ang bala sa imuhang duol sa imong kasing-kasing.
<laughs> Diba? Oo, forty-five, bala nga lang ng forty-five, eh, sabog na sa loob, eh, how much more mga ganyan? Walang maniniwala niyan, mga ganyan. I don't know kung ano talaga yung exact reason niya. Kasi yung Albuera Leyte, katabi lang yan yan Ormoc, which is lugar ni Richard Gomez, at dinamay niya si Richard Gomez at sinisisi niya dito si former President Rodrigo Roa Duterte.
Oh, scripted to down. Wa lang mo kapatay.
I don't care kung ano man yung sasabihin niya or ano, pero uh, dadamayan niya yung uh, previous administration.
Ba?
Pero sa mga ganyan, no, sino ba na maniniwala? Let's say wala kang kakampihan, di ba? Sino ba na maniniwala ng mga ganyang klaseng tao? Think of it, guys, kung sino yung bubutuhin niyo, malapit na po yung eleksyon.
It doesn't mean na binigyan ka ng pera, uh, laking utang na loob mo na, eh, binigyan ako ng pera, nagpapasalamat ako niyan, malaking tulong sa akin. Guys, magpapasalamat kayo sa tao pag mayroong magan- maraming nagawang output sa buong lugar nyo talaga, as mayor o depende sa function niya. Now, kung ikaw lang naman yung binibigyan para sa pansariling kapakanan mo, alam mo yung may mga kapalit talaga yung mga yan. Think of it, pera ng taong bayan yun. Kaya wag, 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 wag basta-basta boboto dahil mabait lang. Normal sa isang politiko, art, artista, eh, ganun.